Good morning, good morning mga dong. Andito tayo ngayon sa Castillejos, yung ginagawang bagong palengke. Ayan, hindi pa tayo makapagtrabaho. Gawa ng yung unit natin ayaw umandar. Tinatawag pa yung mekaniko. Yan. Lawak ng area to, si Foreman oh, naglalakad. Ang lawak ng area nitong ginagawa. Ayan oh. Ayan. Tayo doon, tayo sa likod gagawa. At ano, <clears throat> hinihintay pa natin yung mekaniko. Doon tayo sa dulo. Sa dulo tayo gagawa. Ito pala yung ayan, bagong tayo dito na LTO. Ayan, area na yan. Ito. Ayan. Ang lawak nito mga dong. Ayan. Dito muna tayo dito. Yan, doon sa dulo ako magagawa. Sa ngayon, dito muna tayo. Standby muna. Okay. Ayusin mo. Ayusin mo. <laughs> Yan mga dong. Katapos lang mag break time. Kati ng batok, ay batok ulo ko. Pupunta doon tayo sa area na paggagawa natin. Hanggang ngayon hindi pa rin gumagana yung ano, bako natin at gawang wala pa yung mekaniko. Uy, layo pa. Ayun. Dito natin makikita yung buong kabuuan ng ginagawang bagong palengke dito sa Castillejos. Ay, yung mga yan, hindi nakasali yan. Ito lang. Ito ang kabuuan ng palengke. Napakalawak nito. Ayun, yung kalahati, may bubong na, yung kalahati, wala pa. Yan guys. Tingnan yung mekaniko natin. Inuna pa yung ano, portable welding machine, generator. Tagal din natin naghintay. Ngayon lang umabot. Walang power. Walang power.
Nang
Yung bako doon.
Ah, to under siya kasi. Pag umandar siya, pag naubos na yung ano rito, patay na naman. So, di, binuksan niya, <laughs> wala tutulo.
Barado yung tingle bearing.
Yan.
Wala ano, kaya gagaya sila ngayon. Kaya nga eh. Hindi mo papakita, pero sa kanya sasakay.
Diyan ako ka. Oh. Uy, video ka naman.
Patay pala yung battery kaya ayaw gumana. Wala tayong gagawin, manghiram muna tayo ng susi ng Volvo para may magawa tayo. Malakas ng ulan dun sa kabila. Okay. Hanggang dito muna lang tayo at mahaba na ang ating video. Maraming maraming salamat sa walang sawang panonood sa aking channel. Mabuhay kayong lahat. God bless. Bye-bye.